Ayan, isasahog natin. Fish. Bulig.
Himay na bulig. Bulig.
Ito naman ngayon ang ating ulam sa tanghalian. Inihaw na bulig ba to?
Hmm. Okay, sahog.
Yung sahog, inihaw na bulig at magigisa ng talbos ng sitaw at sitaw. Nalalagyan ng bayabas, ano? Ayan muna. Pakukuluin ba to? Ilang minuto ba to pinapakulo?
Lagay ko na yung sitaw.
Ilalagay na yung sitaw. O, hindi yata nahimay yung sitaw.
Hindi ko hinimay yung mura. Kaya mo, akin yun.
Mahaba. <laughs> Matawag dito yung mga manunod.
<laughs>
Ang haba naman ay kanong sitaw. Hatiin mo naman sa gitna.
Hindi na akin yun. Mahirap kuhanin eh. Nagkapayat eh. Ayan. Alam mo na eh, ano, magulang. Yung may buto, ayoko na may buto. May takip niya.
Ano yung kasirolang ano? Ayan.
Pagkapang makukulog, eh, pagpaay eh. Ay, sisira ko. Kalbo.
Ilagay mo na.
Hmm.
Ayan, talbos ng sitaw. Di ba?
Takpan, maigi.
Takpan muna.
Kukul. Pinuluan. Lagay niya bayabas. Mainit pala.
Ba't may buto?
Sasalain niya.
Ayan, nilalagyan na ng bayabas.
Sasala pa. Sala pa kami bayabas. Ano ulit? Bigay na. Ayan mo.
Haluin.
Hindi.
Ay, hindi. Tatakpan.
Huwag nga.
Ayan po at luto na ang binayabasang bulaklak ng, ay, talbos ng sitaw at sitaw.
Ganun bulaklak. May sahog na inihaw na dalag, bilog, bulig.
May sahog na inihaw na dalag.
Bulig.
Bulig. O, yan ang aming tanghalian. Napakausok. Okay na.